Hi guys, tara magkwentuhan muna tayo. Bali ngayong araw nga pala ay maaga akong gumising kasi hindi ko nahugasan yung mga plato. Napagod nga siguro ako maglaba kahapon kaya yun, madali na lang ako nakatulog. Pagkatapos ko maghugas, eto naman inaanda ko yung pang-almusal namin ni Mama. Kailangan nga kasi nakakain muna siya dahil umiinom siya ng mga gamot. Nagtimpla nga din ako ng gatas, tig-isa kami para pareho naman kaming lumakas. Sa panahon nga kasi ngayon, sobrang hirap talaga magkasakit lalo kung wala kang ipon. Kaya mahalin natin yung mga sarili natin, wag natin papabayaan, kumain tayo ng sapat, matulog, magpahinga kung kailangan. Buhay naman kasi hindi naman karera yan, kaya okay lang na mapag-iwanan. Ang importante, nakakaraos sa pang-araw-araw. Hindi baling mabagal ang pag-usad, ang importante ay tuloy-tuloy lang at huwag tayong ihinto sa hamon ng buhay. Kagaya ko na hindi na nakakapagtinda, hindi rin makapagtrabaho dahil walang maiiwan kay mama at sa tita ko na may psychological disorder. Hindi na nga pala ako makapagtinda gawa ng wala ng puhunan kasi mas malaki pa yung expenses kaysa sa kinikita ng tinintinda ko. Breakdown saglit tapos laban ulit. Ganun naman talaga eh, wala naman talagang permanente sa mundo. Tao lang din naman tayo na napapagod at pwede namang umiyak kung kinakailangan. Sabi nga nila, hindi porket umiiyak ka ay mahina ka na. Ikaw pa nga yung pinakamalakas na tao dahil nai-express mo yung sarili mo. Wala ka naman din kailangan patunayan sa ibang tao. Ang importante ay maayos lang yung pamumuhay mo. Yung may maayos kang kalusugan, walang utang na naalalang bayaran, at yung nakakakain ka ng sapat tatlong beses sa isang araw, sama mo na yung merienda. O diba? Yun pa lang panalo ka na. Normal lang naman na mapagod pero dapat hindi susuko. Kagaya ko na ilang beses pa ulit-ulit nagsubok ng negosyo dito sa amin pero talagang hindi talaga kinaya. Siguro dahil may planong iba si Lord para sa akin. Basta patuloy lang tayong maniwala at magtiwala na may maganda siyang gagawin para sa atin at hindi niya tayo bibigyan ng mga gantong problema kung alam niyang hindi natin kaya. By the way, ito nga palang tent ay tinatanggal ko na. Hindi na kasi kinaya yung pabago-bagong panahon, yung umiinit tapos umuulan. Kaya ito nasira na ng tuluyan.
Pinin
Binibenta ko nga pala yung fence sa halagang one thousand eight hundred lang pero negotiable pa, pwede niyong tawaran. Kayo na nga lang bahala magpalit ng cover niya kasi nabibili naman yun online. Hindi ko naman na kasi ito magagamit dahil alam ko naman sa sarili ko na kahit anong inegosyo ko dito sa lugar namin ay talagang hindi magiging successful.
Full.
Sobrang bahain na din kasi talaga itong lugar namin sa Pulo Bambang, Bulacan, Bulacan, kaya naman talagang hindi mapupuntahan. Iniisip ko na nga lang habang tinatanggal ko tong tent na to ay para na rin ako nag-camping na magliligpit lang at uuwi na sa bahay. Tignan nyo naman kasi yung itsura, parang nasa ilog na merong damuhan. Pero hindi ibig sabihin na nililigpit ko to ay katapusan na rin ng karir ko.
Pen.
Kumbaga hindi ako pinanghihinaan ng loob sa susunod na gagawin ko. Sa ngayon nga pala ay nag-a-affiliate marketer ako. Nagpo-promote ako ng mga produkto para kapag may bumili ay magkakaroon ako ng komisyon. Hindi ko na nga lang hinahangad na pala rin. Kumbaga, ini-enjoy ko na lang yung mga ginagawa ko. Pabarya-barya man yung kita kapag nag-a-affiliate ako, ang importante ay may kita pa din. At least nga dito ay wala akong kailangan na puhunan.
At.
Sipag at tiyaga lang sa pagpo-promote at pag-e-endorse ng mga product nila. Para kahit hindi ko na kailangan umalis ng bahay, kahit papano ay kikita ko. O paano? Hanggang dito na lang itong video natin na to. Maraming salamat sa suporta nyo.